Noong June 22, 1941, milyon-milyong sundalo ng Nazi Germany ang sabay-sabay na tumawid sa hangganan ng Soviet Union. Ito ang Operation Barbarossa, ang pinakamalaking pagsalakay sa kasaysayan ng digmaan. Pero bakit nga ba biglang sinalakay ni Hitler ang Soviet Union at paano nauwi sa kabiguan ang isang planong dapat sana'y mabilis at matagumpay? Halina't ating tuklasin ang buong kwento. At kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwentong kagaya nito. Noong 1939, ang buong mundo ay nabigla. Ang dalawang makapangyarihang bansa sa Europa, ang Nazi Germany at ang Soviet Union, ay nagkasundo. Ito ang tinatawag na Nazi-Soviet Pact o kilala rin bilang Molotov-Ribbentrop Pact batay sa apelyido ng mga pumirma sa kasunduan, si Vyacheslav Molotov ng USSR at si Joachim von Ribbentrop ng Germany. Ang kasunduan ay simpleng hindi pag-atake sa isa't isa. Ibig sabihin, hindi maggigirian ang dalawang bansa kahit gaano pa sila magkaiba ng paniniwala. Dahil komunista ang USSR at pasista ang Nazi Germany. Pero ang totoo, may lihim na bahagi ang kasunduan. Dito nila pinag-usapan ang paghahati sa Eastern Europe, lalo na ang Poland. Ayon sa plano, lulusob ang Germany mula sa kanluran at sasalubungin ng Soviet mula sa silangan. At iyon nga ang nangyari. Noong September 1939, sabay na sinakop ng Nazi at Soviet ang Poland. At ito ang naging simula ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pero bakit nagkasundo ang dalawang mortal na magkaaway? Simple lang, si Hitler gusto niya ng ligtas na silangan habang nilulusob niya ang France at iba pang bahagi ng kanlurang Europa. Si Stalin naman gusto niyang makakuha ng oras para maghanda laban sa Nazi habang pinapalakas niya ang kanyang hukbo. Sa madaling salita, pareho silang may pansariling motibo. Nagkunwari silang magkaibigan, pero ang totoo, ayaw nila sa isa't isa. Ngunit hindi ito magtatagal. Pagkalipas ng halos 2 taon, tatalikuran ni Hitler ang kasunduan at isa sa pinakamalaking panlilinlang sa kasaysayan ang mangyayari. Para lubos nating maintindihan kung bakit sinalakay ni Hitler ang Soviet Union, kailangang balikan natin ang kanyang paniniwala at pangarap para sa Germany.
Si Hitler ay may malalim na galit sa komunismo. Para sa kanya, ang Soviet Union ay simbolo ng lahat ng bagay na kinamumuhian niya. Ang komunismo, ang mga Hudyo na umano'y kontrolado raw ang pamahalaang Soviet, at ang mga Slavic na lahi na itinuturing niyang mababa kumpara sa lahing German. Sa kanyang aklat na Mein Kampf, isinulat ni Hitler na ang Germany ay dapat palawakin ang teritoryo papunta sa silangan. Ito ang tinawag niyang Lebensraum o living space para sa mga Aleman. Ang ibig sabihin nito, gusto niyang sakupin ang mga lupain sa Russia at sa paligid nito, palayasin o alipinin ang mga nakatira roon at ibigay ang lupa sa mga Aleman. Para kay Hitler, ang digmaan laban sa Russia ay hindi lang tungkol sa politika o teritoryo. Ito ay isang banal na misyon ng lahi ng mga Aleman laban sa mga komunista at Hudyo. At habang nagtatagumpay ang Nazi Germany sa kanluran, sa France, sa Netherlands at sa iba pa, unti-unting nabubuo sa isipan ni Hitler ang isang malaking plano. Lusubin ang Russia, patalsikin si Stalin, at masakop ng Germany ang buong silangang Europa. Akala ni Hitler mahina ang USSR at ang mga sundalo nila ay walang disiplina. Sa tingin niya, madali nilang masasakop ito. At dahil sa naging kasunduan, hindi aasahan ng USSR ang gagawing pag-atake. Sa isip ni Hitler, ito ang perpektong pagkakataon para maisakatuparan ang kanyang ideolohiya. Kaya noong 1941, inihanda niya ang isa sa pinakamalaking opensiba sa kasaysayan ng mundo, ang tinatawag na Operation Barbarossa. Umaga ng June 22, 1941, walang babala, walang pahayag ng digmaan, bigla na lang nilusob ng Nazi Germany ang Soviet Union sa isang operasyong tinawag na Operation Barbarossa. Ito ang pinakamalaking pag-atake ng militar sa kasaysayan ng tao. Mahigit 3 milyong sundalong Aleman kasama ang mga tangke, eroplano at truck ng supply ang sabay-sabay na umatake sa tatlong direksyon. Sa hilaga, papuntang Leningrad, na ngayon ay St. Petersburg. Sa gitna, papuntang Moscow ang kabisera. At sa timog, papuntang Ukraine at Caucasus kung saan may langis. Bilis at gulat ang sandata ng Germany. Tinawag nila itong Blitzkrieg o malakidlat na digmaan. Mabilis silang sumusugod gamit ang tangke, eroplano at mga sundalo. Sa mga unang linggo, sunod-sunod ang tagumpay ng Nazi Germany. Nasupresa nila ang mga Soviet at libo-libong sundalo nila ang sumuko o napatay agad. Sa loob lang ng 2 buwan, nakapasok na ang mga Aleman ng halos 400 kilometro sa loob ng teritoryo ng USSR at parang wala nang makakapigil sa kanilang paglusob.
Pero sa kabila ng bilis ng pagsalakay, may mga problema na agad, tulad ng sira-sirang kalsada. Hindi tulad sa kanlurang Europa, puro putikan at alikabok ang mga daanan sa Russia na nagpahirap sa mga tangke at truck ng Germany. Ikalawa, mahaba ang supply line. Habang papalayo ng papalayo ang mga sundalo, nahihirapan na ang supply ng pagkain, gasolina at bala. At pangatlo, matinding init ng tag-araw. Hindi sanay ang mga sundalo sa alikabok, lamok at init. Marami ang nagkasakit. At sa kabila ng pagkabigla, unti-unting bumabangon ang Soviet Union. Nag-utos si Stalin ng no retreat order. Ibig sabihin, bawal umatras ang mga sundalo kahit na sila ay mapalibutan. Unti-unti ring lumalaban ang mga mamamayan. Ultimo mga sibilyan, hindi natakot makipaglaban sa mga mananakop. Sinisira nila ang mga tulay, tren at taniman para hindi mapakinabangan. Dito nagsimula ang matagal at madugong labanan sa silangan. Ang inakala ni Hitler na isang mabilis na panalo, unti-unting naging bangungot na digmaan. Sa simula, mabilis at matagumpay ang paglusob ng Nazi Germany sa Soviet Union. Pero habang lumalalim sila sa loob ng teritoryo ng Russia, unti-unting bumagal at humina ang kanilang puwersa. Ito ay dahil una, masyadong malaki ang sukat ng Russia. Dito, ang mga kagubatan ay halos walang katapusan. Ang mga syudad ay magkakalayo at kakaunti lang ang kalsada. Habang lumalayo sila sa pinanggalingan, mas humirap ang pagpapadala ng pagkain, gasolina, bala at supply. Pangalawa, hindi nila inaasahan ang taglamig ng Russia. Akala ni Hitler matatapos ang laban bago pa dumating ang taglamig. Pero nang hindi nila agad nakuha ang mga lungsod tulad ng Moscow at Leningrad, inabutan sila ng malupit na taglamig ng Disyembre at ang temperatura ay bumaba hanggang minus 30 degrees Celsius. Walang tamang damit ang mga sundalong Aleman at nagyelo pa ang langis ng kanilang mga sasakyan. Marami ang namatay hindi sa bala kundi sa lamig. Pangatlo, lumaban ang mga Soviet hanggang huli. Ang inaakala nilang mahina at takot na sundalo ng Soviet Union, naging matatag, determinado at handang mamatay para sa kanilang bayan. Naglipa na ang mga partisan o mga gerilya, mga sibilyang Soviet na lihim na lumalaban, sumisira ng tulay, riles ng tren at kumukuha ng impormasyon ng kalaban. Si Stalin naman kahit malupit nag-utos ng total war o buong lakas ng bansa ay para sa digmaan. Ginamit nila ang pabrika, kababaihan, magsasaka at kahit mga bata. Lahat ay nagtulong-tulong upang ipagtanggol ang inang bayan. At habang tumatagal ang giyera, dumating ang milyon-milyong karagdagang sundalo at tangke ng Soviet.
Noong December 1941 sa labanan sa Moscow, pinatunayan ng Soviet Union na kaya nilang paatrasin ang mga Aleman. Ito ang unang malaking pagkatalo ng Nazi Germany sa digmaan. Sa huli, ang Operation Barbarossa na akala ni Hitler ay magiging mabilis, ay nauwi sa isang matagal na digmaan na puno ng pagdanak ng dugo at matinding kabiguan. Hindi lang ito simpleng pagkatalo, ito ang naging simula ng pagbagsak ng Nazi Germany. Pagkatapos ng kabiguan ng Operation Barbarossa, nagsimulang magbago ang takbo ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Nazi Germany na dati ay tila walang kapantay, unti-unting nalagay sa alanganin. Dahil sa kabiguan sa Russia, napuwersa na ngayon ang Germany na lumaban sa dalawang harapan. Sa kanluran, laban sa mga Britanya at kalaunan mga Amerikano. At sa silangan, laban sa lumalakas na puwersa ng Soviet Union. Ito ay isang napakalaking pagkakamali sa estratehiya ni Hitler dahil mahirap depensahan ang dalawang magkasalungat na panig. Pangalawa, naubos ang yaman at lakas ng Germany. Habang tumatagal ang giyera, nauubos na ang gasolina, armas at pagkain. Napipilitan silang gamitin maging ang mga bata, matanda at hindi bihasa sa digmaan. Pangatlo, bumagsak ang moral ng mga sundalong Aleman. Ang mga dating nananalo ngayon ay naguguluhan at natatakot. Wala nang katiyakan kung mananalo pa ba sila, lalo na nang tuluyan silang matalo sa mga lungsod gaya ng Stalingrad na naging isa sa pinakamadugong laban sa buong kasaysayan. Dahil dito, lalong tumibay ang pagkakaisa ng Allied Powers, ang Amerika, Britanya at Soviet Union para tapusin ang giyera. Sa loob mismo ng Germany, maraming tao na rin ang nagsimulang questionin si Hitler. Bumaba ang tiwala sa kanyang pamumuno. May mga opisyal na gustong patalsikin siya o gumawa ng lihim na kasunduan sa mga kaaway. Sa madaling salita, ang pagkabigo ng Operation Barbarossa ay hindi lang simpleng pagkatalo sa digmaan. Ito ang naging turning point, ang puntong nagsimula ng bumagsak ang kapangyarihan ng Nazi Germany. Matapos ang kabiguan ng Operation Barbarossa, lumitaw ang isang kontrobersyal na tanong. Inunahan lang ba ni Hitler ang Soviet Union? May mga nagsasabi na baka plano na rin daw ni Stalin na salakayin ang Germany, kaya inunahan lang ito ni Hitler. Ayon sa ilang historiador at teorya, noong 1940 to 1941, marami raw tropang Soviet ang nakaposisyon malapit sa hangganan. May ilan ding dokumentong nagsasabing may plano ang USSR na atakihin ang kanluran. Ibig sabihin, posibleng may plano si Stalin na lusubin ang Germany at Europa. Kaya raw ang Operation Barbarossa ay isang preemptive strike, isang uri ng pag-atake para maunahan ang kalaban bago ito makapaghanda.
Pero ayon sa karamihan sa mga eksperto, kulang sa matibay na ebidensya ang teoryang ito. Walang malinaw na utos si Stalin na lusubin ang Germany noon at sa katunayan, ang USSR ay hindi pa handa sa digmaan noong 1941. Marami pa sa kanilang sandata ang luma at ang mga sundalo nila ay hindi pa bihasa o kulang sa kagamitan. Bukod pa rito, marami ring pagkakamali si Hitler. Hindi siya nakinig sa payo ng kanyang mga general. Hindi niya inasahan ang taglamig ng Russia at masyado siyang kumpiyansa na mabilis nilang matatalo ang mga Soviets. Kaya para sa mga karamihan ng mga historiador, ang Operation Barbarossa ay hindi preemptive strike, kundi isang agresibong pananakop. Isa itong bahagi ng malawak na plano ni Hitler na palawakin ang Germany at wasakin ang komunismo sa silangan. Sa huli, maaaring interesante ang teorya ng preemptive strike, pero hindi ito sapat para mapawalang sala ang naging desisyon ni Hitler. Ang pagsalakay sa USSR ay isang malaking sugal at ito rin ang naging simula ng kanyang pagkatalo. Ang Operation Barbarossa ay naging isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ni Hitler. Ang kanyang sobrang kumpiyansa, ideolohikal na galit at pagsuway sa mga babala ang nagtulak sa kanya sa digmaan na hindi niya kayang tapusin. At dahil sa pagkabigong ito, unti-unting bumagsak ang kapangyarihan ng Nazi Germany hanggang sa kanilang tuluyang pagkatalo. Kayo, sa palagay niyo ba, may plano nga kaya si Stalin na sakupin ang Europa at inunahan lang siya ni Hitler? O ito ba'y bahagi lang ng propaganda para pagtakpan ng isang digmaang sinimulan ng Nazi Germany? I-type ang inyong sagot sa comments. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang makasaysayang kwento.